Hello guys! Tapos na kami ni Ate Jack maglinis. Ito yung bahay ni Ate Jack. Ah, sige. Mag-ano ka, mag-cellphone ka. At makikita ka sa mata ng nanay niya.
Eh di mas lalo sa'yo, des delikado, Nagbibideo ka.
Ako. <laughs> Di ko sila friend. Ikot ko kayo sa bahay ni Ate Jack. Eto yun. Dito. Eto. Hindi namin nililinis to guys. Kasi ito ay pangbisita lang. Oh guys. Kala ko tinulak na ni Ate Jack. Eto guys. Oh. Pag Ramadan lang yan ang gagamit. Pero nilinis na namin yan guys. Ayun, CR ang lawak niyan. Ayan. Akyat kami guys ni Ate Jack kasi tapos na kami maglinis. Patayin lang namin ilaw. Ayun yung kusina guys. Ayun yung kusina na baba. Eto. Ayan guys. Ayan, natapos na namin yan sa taas. Ang hirap lang. Sakit sa ano. Sakit sa balikat guys. Patayin ko na yung ilaw guys. Tapos na kami guys. Nahihilo na ang manonood guys. Sa likod ng video. Ate Jack, akyat na tayo. Akyat na kami guys. Yan, yan, yan yung sala nila. Diyan sa baba. Oh. Ayan, ito yung guys, yung paakyat. Ang dali guys. Sarado ko lang yung mansion ni Ate Jack. Ya, ya. Ah. Okay guys. Aakyat na kami. Kasi tapos na kami. Ayan, busy siya. Dito na ako sa taas guys. Iwanan ko na si Ate Jack guys. Ayan, akyat na kami guys. Ayan guys. Akyat na kami. Guys, akyat na kami. Ayan yung kusina. Baka magising ang mga aswang. Ayan guys. Kusina ni Ate Jack. Ayan. Akyat na ako guys. Bye-bye guys. Naikot ko na ang bahay niya. Sa labas lang hindi.